Masarap manood ng mga pelikula o palabas tungkol sa mga kabayanihan ng tao. Yan man ay sa totoong bayani, ng kasaysayan, o minsan kahit sa mga kathang isip lang. Yung panganay namin ay hook na hook sa kanunood ng isinapelikulang version nung isinulat ng bayaning si Jose Rizal. Maganda ang pagkakagawa dahil natututo sa kasaysayan kahit ang mga bata-bata pa. At talagang kahit yung alam na ang kwento ay nasasariwa ang mga dati nang nalalaman. Yung bunso naman namin ngayon ay 4 years old pa lang, puro naman mga hero sa cartoons at fiction naman yung hilig. Hindi man totoong mga karakter pero pinapakita pa din ang kanilang ambag sa lipunan. Kami naman ng misis ko, kamakailan ay nagpasyang magbiyahe sa Vigan, Ilocos Sur, nakamotor. Nag-date kami. Parte ng aming pinasyalan ay yung museum doon. Makikita mo ang ilang mga kasaysayan ng kabayanihan, himagsikan at pagbubuwis ng buhay alang-alang sa kalayaan. Pero sa bawat kwento ng kabayanihan, hindi mawawala ang mga kontrabida. Yan man ay sa totoong buhay o sa kathang isip na kwento lamang. Meron at merong gagamit ng kayamanan, lakas at talento para sa makasarili at masamang layunin. At meron din namang gagamit ng mga ito para sa kalayaan, kabutihan at kapakinabangan ng nakararami. Sa ayaw natin at sa gusto, hahanay din naman ang buhay natin sa isa sa dalawang yan. Yung sa kabutihan o doon sa kasamaan, sa may pakinabang at sa naging pabigat sa iba, sa may ambag at doon sa pabigat. Ang sabi ng Bible, ginawa ko ito upang maipakita sa inyo na sa ganitong pagsusumikap ay matutulungan natin ang mga dukha. Lagi nating alalahanin ang sinabi ng Panginoong Hesus na mas mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Mas mapalad ang nagbibigay sa tumatanggap. Isang mahalagang turo ng ating Panginoong Hesus. Pero ang makasarili nating pagkatao ay tila tumataliwas dito kadalasan. Ang taong nagbibigay ay taong nakakaunawa sa layunin ng buhay at sa layunin ng mga bagay. Walang buhay at bagay sa mundong ito na mananatili. Lahat pansamantala. Pero ang mga ito ay maaaring maging kalugod-lugod sa Diyos kung gagamitin ng ayon sa kanyang layunin. Napag-isipan mo na ba kung ano ang ambag ng iyong buhay? Kung mananaig ang pagiging makasarili, ay mamimiss natin ang pagkakataon na magkaroon ng ambag sa mundong ito. Hindi man sa pera o material na bagay, pero ang buhay mo ay nilikha na may kapasidad na mag-ambag sa buhay ng iba. Anuman ang kalagayan mo sa buhay, Kaya kang gamitin ng Diyos na maging pagpapala para sa iba. Madalas ang naaalala ng tao ay hindi yung laki o yung liit ng naibigay, kundi ang iyong ambag sa kanilang buhay. At ito ay magagawa mo kung isusuko mo ang buhay mo sa Diyos at hahayaan mong maging daluyan ka ng pagpapala niya para sa iba. Mahalaga ka at makakagawa ka ng mahalagang bagay dahil sa Diyos na nagdisenyo ng iyong buhay at kaya niyang gawing pagpapala ang iyong buhay para sa iba. Asa ka pa?